Kuya Poy, may kababata kasi akong kaibigan at sa totoo lang ay hindi talaga kami magkasundo ng lubusan. Ang tinutukoy kong kaibigan ay si Troy, twenty-six years old. Paano ba naman sa araw-araw na lamang na meron akong, ay meron akong palaging uh, nakakabangayan noon? Hindi ko alam kung anong problema ni Troy at palagi niya na lamang akong kinokontra sa mga kagustuhan ko. Ultimo nga yung mga maliliit na bagay na gusto ko ay pinapakialaman niya. Sa tindi nga ng sama ng loob ko sa kanya ay nagawa ko rin na questionin ang palaging pantitrip niya sa akin. Sa totoo lang, para akong, po, parang ako na ang sumuko sa aming dalawa ni Troy. Kaya nga no choice na lamang ako kundi palipasin na lamang ang bawat araw ng panggugulo niya sa akin. Kuya Poy, lumipas sa mga taon, pero sa pagkakataon naman na yun ay hindi na sumabay sa paglipas ang nararamdamang galit at inis ko sa kababata kong ito. May isang beses kasi nang magdesisyon akong tumakbo sa S K elections, ay saka rin naman siya nagdesisyon na tumakbo rin sa kaparehong posisyon na inaay ko. Bukod pa riyan, madalas ko rin siyang nakakalaban sa mga school contest kaya naman ni minsan ay hindi bumaba ang pagkainis ko dito kay Troy. Hanggang ngayon, iniisip ko pa rin kung ano nga ba talaga ang trip sa buhay nitong si Troy at kung bakit palagi niya na lang akong pinag, uh, pinag-aaasar. Sa tingin ko lang naman yon. Pero alam niya naman, alam din sa campus namin na lapitin talaga ng babae itong si Troy. Pero abiso lang mga ka-heart, hindi naman kagwapuhan talagang lalaki itong kababata ko, kung ako ang inyong tatanungin. Pero sa kabila niyan, eh para bang chick magnet nga raw talaga siya. Akala ko, Kuya Poy, ay lifetime na ang pagkabwisit ko sa kababata kong si Troy. Pero nagbago ang lahat ng yan matapos ang isang eksena sa isang tindahan. Ewan ko ba pero parang nagising na lamang ako at nasaktuhang siya ang sumalubong sa akin. Kuya Poy, napakaaliwalas at blooming ni Troy sa mga mata ko. Siguro dahil hindi na nga rin kami nag-aasaran at nagkikita kaya ganoon na lamang ang pakiramdam ko sa kanya. Kumbaga, na-miss ko lang yung palaging pambabalahura niya sa akin.
There was a time nang mag-post ako ng selfie sa Instagram na may simpleng caption lang naman. Nakita ko sa notification ko na si Troy ang unang nag-like ng post kong yon. Minessage ko agad siya para kumustahin. Maayos naman ang naging usapan namin. Parehas kaming naging madaldal sa isa't isa. Para bang sobrang tagal naming hindi nagkita at nakapag-usap, pero ang totoo, magkapit-bahay lang naman din talaga kami ni Troy. Ang akala kong isang beses na tsikahan ay nasundan pa at naulit pa talaga ng maraming beses. At hindi na nga namin namalayan na nagpupuyatan na rin pala kami at kung minsan halos kami-kami na lang din ang nag-uusap araw-araw. Alam kong masaya kaming dalawa sa takbo ng kung anong meron sa amin noon, Kuya Poy. Sino ba naman kasi ang mag-aakala na ang dating parang aso't pusa ay may chance rin palang magkasundo? Ang dating kontrahan at awayan at kompetisyon sa maraming bagay, eventually ay humantong din sa ligawan hanggang sa tuluyan na ngang naging kami ni Troy. Yes, Kuya Poy, siguro factor din talaga na matagal na kaming magkakilala ni Troy kaya hindi na naging mahirap na kilalanin pa namin talaga ang isa't isa. Totoo ang nararamdaman ko para kay Troy. At gaya ko yun, at gaya ko, yun din naman ang nararamdaman niya para sa akin. Masaya na sana ang limang buwan naming relasyon pero ang problema, hindi pa namin ito naipapaalam sa aming mga magulang. Ang ironic lang din kasi na hindi namin ito nasabi noong una, gayong literal na magkatabi lang naman ang mga bahay namin ni Troy. Pero Kuya Poy, mahal namin ang isa't isa. Pero hindi namin alam kung papaano sisimulang ipaalam sa aming mga magulang ang relasyong espesyal na namamagitan sa aming dalawa ni Troy. Sakaling mapili at mabasa ninyo ito sa inyong programa ay napakalaking tulong para maresolba at makahinga ng maluwag na kaming dalawa sa dinadala naming, ewan ko ba kung problema nga ba ito. Pero ang alam ko ay mahal na mahal ko ang boyfriend kong si Troy. Lubos na gumagalang at kinikilig. Mayet.
Especially for you.
Kainis naman, kakakilig naman yung kwento naman ni Mayet. Oh, ano ba yan? Ba't naman, ba't naman ganun, Mayet? Inaasar-asar ka? Like, nakikipag-asar? Kasi tapos kayo na. <laughs> Ay nako, I think we, uh, we really deserve stories uh, like this. Ano? Diba mga kapatid? O, pagkatapos ng mga medyo nakakapagod, nakaka-stress natin at para bang uh, mga nakakapanot na mga kwento ng uh, <laughs> nakaraan. Oho, ay nako, talagang uh, dito medyo hindi ka mapapakamot ng ulo, bagkus ay talagang titindig pa ang balahibo mo at malalaman mo na, uy, meron pala akong balahibo doon sa bahagi ng katawan kong yun, sa braso. <laughs> Diba? Kasi kinikilig ka. Oh, ganoon yun eh. Oh, pero eto, si Mayet na merong uh, kakumpetisyon noon, kaasaran palagi, na kapitbahay na si uh, Troy. Alam nyo, kayong dalawa, sa totoo lang ha, Mayet. Oo, uh, alam mo ang kulang na lang sa inyong dalawa ni Troy. Uh, unang-una, kailangan muna pag-umpugin ko kayo. Oo, nang may pagmamahal. Uh, hindi naman, hindi naman. <laughs> twenty-three years old ka na, Mayet, at si Troy naman ay twenty-six years old. Ayan, meron kayong uh, mahaba na ang inyong uh, history. Ayan, siguro na uh, ano na lang man kayo eh, no? Siguro nandun lang kayo sa idea na, naku, magkapit-bahay, baka hindi naman magseryosohan yan, 'di ba? O baka masyado na silang uh, pamilyar sa isa't isa, uh, baka yun ang sabihin ng mga magulang namin. Eh, nasa edad na kayo, pwede nyo nang sabihin yan. Ano, pakiramdaman pa? Bahala na silang makahuli na ang sweet-sweet nyo sa isa't isa. <laughs> Diba? But uh, I really find it cute, diba? Because I personally know of two persons nung uh, high school. Mm-hmm. Nung uh, <laughs> high school kami, itong si lalaki, laging uh, isa sa mga lagi nangungunang inaasar-asar itong si uh, babae na kasi si babae uh, mahilig magpulbos uh, ng uh, mukha. Alam niyo yung uh, nakapulbos na yung uh, mukha, iba na yung kulay ng leeg. Oh, mas uh, ma, hindi pa alam kung paano magpulbos sa liig. I don't know kung pulbos ba yung foundation, ganyan. Inaasar niya palaging ganoon, 'di ba? Pero if only to find out years after, sila pala ay nagkatuluyan, 'di ba? Sila pa rin, uh, we're actually friends in uh, on Facebook. 'Di ba? Itong uh, mag-asawang ito, at sabi ko, grabe ang asaran nito noon, parang hindi ko malunok. Oo, yung <laughs> yung pang-aasar na nakukuha ni babae, pero hindi, lumalaban din si babae. Pero ngayon napakaganda ng uh, pamilya na meron sila, di ba? Oo, Mayet, totoo yan. Na kahit pang-aso't pusa kayo noon, well, at least alam mo, di ba, na very competitive at talagang hindi papatalo basta itong uh, si uh, Troy. Pero sana iset aside natin yung uh, competition pagdating uh, sa pag-handle ng ating relationship. Oo, it's not a competition ha kapag ka kayo ay pumasok na dyan sa relationship dahil uh, darating yung uh, ilang mga pagkakataon dyan na kailangan yung uh, mag-decide. O, mag-decide para sa inyong dalawa. Eh, wag naman sana yung uh, Uh, very competitive. Oo, yung hindi, ganito ang gawin natin, hindi, ganyan ang uh, gano, hindi, mas better yun sa akin. O, kapag ka ganyan, uh, cute yan, di ba? Pero dapat meron pa rin tayo yung, uh, anong tawag mo rito, gawin nating unanimous <laughs> yung ating mga desisyon. Oo, may mapagkakasunduan tayo. Ganoon niya kung parehas kayong uh, feeling nyo magaling kayo, ganyan. Uh, at talaga naman, nagpapagalingan kayo magmula noon, eh kalimutan nyo na lamang yung mga bagay na yun. Talagang uh, sa relationship, hindi importante kung si lalaki ang may final say o si babae may final say. Ang importante, parehas kayong may say. Oh, yun yun. Kaya ano ba ang uh, gagawin nyo? Hindi nyo masabi sa mga magulang, eh di sabihin nyo na. Pang hinihintay nyo twenty-three tsaka twenty-six years old, sabihin nyo na. Oo, I, I, I think uh, hindi naman niya magiging uh, mahirap sa kanila. Kung ako nga kamag-anak nyo at nakita ko yung uh, grabing competition nyo dati, susuportahan ko pa kayo, di ba? Dahil, ba, dati ha, talagang uh, matindi ang uh, bangayan, asaran nyo pa nga ng uh, personal. Pero ngayon, nagmamahalan kayo. Ba, napakalaking uh, leap niyan, napakalaking improvement niyan ng uh, inyong uh, relationship. Kaya I support na sabihin nyo na, oo, doon sa panahon na sa tingin nyo ay uh, tamang panahon para sabihin sa inyong uh, pamilya, di ba, na uh, you and Troy uh, are an item now. Yee!